Black Clover Episode 154, Yuno vs. Langris. Ang laban para sa Golden Dawn. Dalawang kabataang may matinding kapangyarihan, magkasama sa iisang hukbo, pero isa lang ang mananatiling vice captain. Sa episode 154 ng Black Clover, masusubok ang lakas at puso ni Yuno at Langris, sa isang matinding labanan na magtatakda ng kanilang kapalaran sa Golden Dawn. Isang kwento ng pride, respeto, at paglago. Dito, makikita natin kung paano hinasa ang isang tunay na Magic Knight. Mga kaibigan, alam kong paborito ninyo si Yuno. Tahimik, seryoso, pero grabe kung lumaban. Pero sa episode na ito, ibang klaseng pagsubok ang haharapin niya. Sa simula ng kwento, tahimik ang Golden Dawn Headquarters. May ilang kasapi na nagbibiruan, may nag-e-ensayo, pero may isa na tila hindi mapakali, si Langris Vaude, ang vice captain. Alam niyo ba, ilang araw na siyang hindi bumabalik sa full duty. Bakit? Kasi kahit natalo na nila ang Eye of the Midnight Sun, may mabigat pa ring nakapatong sa dibdib niya, guilt at pagdududa sa sarili. Samantala, si Yuno, abala sa training at misyon. At dahil sa mga tagumpay niya, na-promote siya bilang First Class Senior Magic Knight. Para sa iba, malaking bagay yun, pero para kay Langris, parang may kumakagat sa pride niya. Parang sinasabi ng kapalaran, "Yuno, ikaw na ang susunod." Ngayon, pumasok na tayo sa tensyon. Habang nasa training ground, lumapit si Langris kay Yuno. Tahimik muna, walang emosyon sa mukha, pero bigla niyang sinabi, "Yuno, mag-duel tayo. Pero hindi lang basta sparring. Ang matatalo, aalis sa Golden Dawn." Lahat ng kasamahan nila, biglang natahimik. Ang mga mata nila, salitan tumitingin kina Yuno at Langris. Hindi ito biro. Alam nilang parehong may kakayahan para talunin ang isa't isa. At nagsimula na ang laban. Naglakad sila papunta sa gitna ng training field. Mahangin ang paligid, literal at figuratively. Nakayuko si Yuno sandali, saka tumango. Walang drama, walang sermon, pero malinaw ang mata niya, handa siyang lumaban. Round 1, Spatial Magic versus Wind Magic. Si Langris, agad naglabas ng Spatial Magic, Archangel Shutdown. Parang kumukulong hangin ang paligid habang bumubukas ang mga itim at puting espasyo, na kayang magbura ng kahit anong tamaan. Pero si Yuno, walang takot na pinalipad ang Windblade Shower. Parang ulan ng matatalim na hangin, sumasalubong sa atake ni Langris.
Nagpalitan sila ng atake. Bawat galaw, mabilis at eksakto. Halos hindi makasabay ang mga nanunood. Pero may napansin ang lahat, hindi lang lakas ang laban na ito, pride ito. Si Langris, gustong patunayan na siya pa rin ang nararapat bilang vice captain. Si Yuno, walang intensyong mangagaw, pero hindi rin siya uurong. Round 2, mas seryoso na sila. Gumamit si Yuno ng Spirit Dive. Biglang nagliwanag ang paligid nang lumitaw si Sylph, ang Wind Spirit, at binalot si Yuno sa malakas na aura ng hangin. Ang bawat galaw niya, parang kidlat, mabilis at tiyak. Si Langris naman, mas pinatindi ang spatial magic, binuksan ang maraming null space, na kayang magbura ng mahika. Sa isang iglap, nagbanggaan ang dalawang atake, hangin na parang bagyo laban sa espasyong parang kumakain ng lahat. Climax ng laban. Habang magkasalubong ang kanilang huling atake, biglang gumamit si Yuno ng Spirit's Hush Dance. Isang eleganteng galaw, umiwas sa pinakadelikadong bahagi ng spatial magic, saka nag-counter gamit ang Spirit of Zephyr, ang kanyang espada mula kay Sylph. Sa isang mabilis na slash, pinutol niya ang puwersa ng atake ni Langris, at nanalo. Tahimik ang lahat. Si Langris, nakayuko, huminga ng malalim. Tanggap niya, natalo siya. Sabi niya kay Yuno, "Aalis na ako. Yun ang usapan." Pero si Yuno, diretsyong tumingin sa kanya, "Hindi ko tinatanggap ang taya mo. Hindi ko hiniling ang posisyon mo." Naglakad si Captain Von Chance papalapit. Sa malumanay na tinig, sinabi niya, "Langris, bumalik ka kapag handa ka na." At doon, parang nabunutan ng tinik si Langris. Hindi pa tapos ang kwento niya. Sa kabilang banda, sa base ng Black Bulls, nag-iimpake na ang grupo para sa pagpunta sa Heart Kingdom. May konting komedya, si Finral, nagkukunwaring seryoso, si Noel, kinakabahan pero excited, at si Gordon, tahimik pero determinado. Alam natin, malapit na ang mas matinding pagsubok. Pero sa episode na ito, nakita natin, hindi lang laban ng lakas, kundi laban din ng puso. At yun, mga kaibigan, ang buong kwento ng episode 154 ng Black Clover. Isang laban ng pride, respeto, at pagkakaibigan. Isang laban na nagpapatunay, hindi lang kapangyarihan ang sukatan ng isang tunay na Magic Knight.